Hello guys! Good morning! Welcome to my channel, Perez Marie Vlogs. Ayan guys, magluluto na naman tayo ng pusong ginataan. Ayan, eto na guys, nabalatan ko na ang puso ng saging at ilalaga na natin para gawin ginataang pusong saging. Ayan guys. Ayan na guys, nabalatan ko na at hiniwa ko na para ilalaga na natin. Ayan, ang gamit ko is uling. Kasi panglaga at pangluto, uling ang ginagamit ko. Kasi pag gasol, ano talaga, madali maubos. Ayan, bumili kasi ako ng uling isang sako. Ayan, ilalaga natin dito. Ayan na guys, ilalaga ko na ang puso ng saging. Ayan guys, igigisa na natin ang para magawa tayo ng pusong ginataan. Ayan na guys, nalagyan na natin yung blossom saging, yung pusong saging. Ayan. Ginisa muna natin at bago ilagay yung gata.
Ayan guys, lagyan na natin ng gata. Ayan guys, nilagay ko na ng pamintang durog at saka turmeric konti. Napakasarap ito guys. At malapot ang gata. Ayan ang sabaw. Masarap kasi sa uling magluluto. Kaya mas gusto ko sa uling kaysa gasol. Ayan guys, nailagay na natin ang mga seasoning at lagyan natin ngayon ng malunggay. Kasi gusto ko may malunggay din. Kasi sayang yung malunggay dito, ang dami dati. Dagdag vitamins pa yan. At takpan muna natin siya. Ayan na guys, luto na ang ating ginataang pusong saging na may malunggay. Ayan, dagdag vitamins pa yan. Ayan na guys, ready to eat na. Amoy talaga siya. Amoy ginataan. Ayan siya. Ayan guys, magluluto rin. Gumawa rin ako ng ano, yung pusong saging na ipiprito. Ayan, at ipiprito natin. Masarap yan. Nailagay ko yan ng itlog, harina, cornstarch, paminta, um, rosemary, at saka, ano ba yung tawag? Yung turmeric, nailagay ko. At saka meron pa yung Africa. Ayan. At magprito rin tayo ng isda. Ayan guys, salmon na isda. Ayan guys, gumawa rin tayo ng fried rice at itong fried rice ay nilagyan ko ng itlog at saka magic sarap. Ayan. Ganito naman ang araw-araw natin routine at nagluluto lang ako sa uling para tipid sa gasol. Ayan yung gasol for emergency lang pag sa gabi. Ayan, masarap itong fried rice guys. Sarap. Ayan guys, luto na yung fried rice natin. Ayan. Hinahintay na lang anak ko. Mag-aalmusal siya. At saka yung prito. May tuyo naman. Ayan, para pangpagana. Ayan. Ganito lang ang daily routine natin guys. Luto ng almusal. Tapos luto naman ng tanghali. Luto sa gabi. Ayan. Ayan guys, niluto ko na yung pusong saging. Pinirito ko at nilagay ko rin siya ulit ng apat na itlog at saka ham. Nag-slice ako ng maliit-liit at nilagay ko ng ham. Ayan siya. Sarap siya guys. Parang burger. Ayan na guys, luto na rin yung puso saging natin. Ayan. Prepare na yung almusal. Pwede rin magtanghalian. Ayan guys. Ito na yung na-prepare ko na pagkain. Saka may gata pa na puso. Ayan. May pansit bihon. At may fried rice naman tayo. May itlog. Saka yung isda may tuyo. At saka yung puso na saging na may ham, na may itlog at may mga spices.
Maraming salamat guys sa panonood. Please like and share and subscribe. Salamat po. Ayan, paggising ng anak ko. Ayan, kakain na siya. Masarap din yung puso kasi ano siya, mabango talaga siya pag nailagay natin ng paprika at saka yung turmeric. Ang bango niya. Nilagay ko pa yan ng ham, tapos apat na itlog. Ayan.